So sa akin dito, hindi ko man gusto si Hontiveros, nasusuka ako sa kanya at ako'y talaga nandidiri sa kanya, eh hindi naman siya po pwedeng patawan ng incitement to sedition kasi nga ang konti-konti naman nila, 4 out of 19. At hindi naman po pwedeng maging basihan yan ng kahit ang anong akto ng Senado. Bukod pa dyan, eh, meron ngang parliamentary immunity. No? Bagamat ito'y immunity lamang laban sa libel, sa tingin ko, kikilalanan din ng Korte Suprema na hindi rin dapat maging basihan na magkaroon ng liability for contempt ang mga senador sa mga sinasabi nila sa mga official communications sa Senado. Bagamat, ha, kapag sila ay abogado, at nangyari na ito, ha, isang abogadong senador na pinulaan ng desisyon ng Korte Suprema, pwede pa rin madisiplina ng hukuman yung abogadong yon. Because bagamat sila ay abogado, they're also officers of the court. Eh, kaya naman itong si Hontiveros, eh, kung ano ng mga ginagawa, eh kasi hindi nga abogado, hindi naman niya naintindihan. So, hindi naman siguro magkakaroon ng pananagutan itong Hontiveros neto, bagamat ulitin ko, kadiri-diri talaga siya. At yung mga tao na sumusuporta na baliwalain ang Korte Suprema, eh mahiya kayo sa inyong mga sarili. Dahil kayong mga senador, eh meron kayong sinumpuang katungkulan na itataguyod ang saligang batas. Eh bakit nagsalita na ang Korte Suprema, gusto niyo pa rin suwayin? So basehan yan para kadirihan yung mga sumusuporta sa resolution na yan, pero sa tingin ko, hindi pa rin basehan yan para sila ay mapanagot by way of indirect contempt. Maski na yung statement ni Hontiveros na nadidisturbo ang kanyang kaluluwa, eh wala naman tayong pakialam sa kaluluwa niya. Kahit magpunta siya sa impyerno, wala tayong pakialam.